Ito, nandito kami sa bahay nila Kuya inzai, te. Ayan o, kasi anong gagawin natin dito?
Overnight, be!
Matik!
Maganda tayo magro-room tour.
Room tour!
Wait, wait lang, mamaya na yun, mamaya na another vlog na lang yan.
Room tour! Bakit?
May dapat kayo malaman.
Bakit? Ang chika?
Ito si ano din eh, si kunwari walang alam eh. Sabihin ko ba? Wak?
Hindi, ano lang yung kanina yung sa ano, hindi hindi nakabayad si B-Boy na kanina.
Eh,
Oh.
kailangan malaman ni S J to. Kasi, sinabi kasi sa akin ni Kernel, pinagpupustahan ka ni nila Rennard pati ni Kernel.
Ano kasi yun? Oh, nag-shake.
Tapos ngayon hindi mo ako papaniwalaan. Deserve mo malaman to, be, kaibigan kita.
Hindi naman.
Uy, saan ka pupunta?
S J, uy, ayaw mo maniwala eh.
Ano sinasabi ni Bibay?
Ano yun?
Ano sinasabi niya? Pinagpustahan niyo daw ako? Pinayagan kitang manligaw tapos ganun lang yung gagawin mo sa akin? Ipagpupusta mo ako kung kani-kanino lang dyan sa labas? Ano ako bagay? Matapos kitang mahalin, mahal na kita!
Uy, uy.
Alis ka dun.
Kuya, tama na!
Alis ka, alis, alis.
Uy, tama na! Tama na! Uy, tama na! Uy! Uy!
Ina mo.
Tama na, kuya! Sino siya? So guys, kung napapansin nyo, tayo wag muna kayo maingay, tayo introhan ko nga kayo.
Ay, sorry.
Eh sige, ito na lang. Oh, ito, nandito kami sa bahay nila Kuya inzai, te.
Dito kami ni Ate Tina.
Ayan o, kasi anong gagawin natin dito?
Ay, ito.
Overnight, be!
Overnight, be.
Matik! Excited na ba kayo? Hapon pa lang kasi, te.
Be, kaya nga, di ba?
Be, tatabihan ka namin, be, ha?
TikTok tayo.
Hoy!
Uy, hindi ah. Ano kayo doon?
Alam mo, feeling ko nagbabakla-baklaan lang to para makasama ng overnight.
Uy, manahimik ka, te. Si O A ka din.
Ano magbago? Tingnan mo naman kasi yung ano niya, outfit.
Mukha ba ako nagbabakla-baklaan?
Ah!
Nag-e-effort pa ako ng ganito.
Grabe yung ano, hikaw niya. Oh. Tingnan mo.
Si O A ka din ah.
Mas malaki pa sa akin.
Sa bagay daw, be.
Kaya, kaya siya nagaganto, be, para may buhok daw siya.
Matik yung be, minsan lang ako magka-hair. Ayan oh.
Wala, feeling niya. Kala mo kinaganda.
Hmm, O A ka din ah.
Doon ka, doon, ay!
Alam mo, ikaw dito ka. Tapos, tatlo kayo, apat kayo dyan, tatlo. Ako dun sa ano ha,
Ay, wow! Kaya ang
Ay,
mag-isa lang ako dun ah.
kapal mo doon ka sa baba, hindi ka pwede dito.
wow! Be, dito ka, be, ho. Dito ka.
Ah, dito ka. Dito kami, dito kami.
Yan.
Tas,
Tsaka te, hindi pwede matulog ah.
Ah?
bakit? Magiinom ba?
What?
Hoy! Hindi tayo pwede
Ay!
Hoy, bawal mag-inom te.
mag-ano.
Ano ba kayo?
So, ayun, mag maganda tayo magro-room tour.
Uy, wait lang, mamaya na yun. Mamaya na another vlog na lang yan.
Room tour!
Bakit?
Kasi, may dapat kayo malaman.
Ano na naman?
Be.
Ayan na naman.
Chika?
Be, alam mo yung overnight, ano, chika, ikaw talaga pansimuno ka.
Chika na naman yan? Puro chika na naman. Dito tayo.
Malamang, kailangan, hindi mawawala ang ano, hindi mawawala ang chika ngayong gabi.
Puro chika ka na naman, be.
Bakit? Ano ba?
Oo,
Ano na naman ba yan?
Ano ba chika mo, be?
Umupo ka muna kasi nga,
Ano meron, be?
Bakit? Ang chika?
eto si ano din eh, si, kunwari walang alam eh.
Ano nga?
Sabihin ko ba?
Tungkol saan ba?
Yung...
Ano ba kasi yun, be?
Uy, bakla, yung kay,
I-chismis mo na kasi. Chismis mo na kasi. Ano ba yun?
bak, hin,
Hindi, ano lang yung kanina yung sa ano, hindi hindi nakabayad si B-Boy na kanina. Oh.
hindi kasi S J may kailangan, ano ba eh?
Wala ko.
I'm so ready na.
Ano ba yun?
Be, kailangan malaman ni S J to.
Ha? Ako? Bakit?
Yun ang yung nalaman mo kanina.
Ano nga yun?
Ano nga yun, be?
Oo. Yung kanina yung nalaman.
Ah, Hindi, hindi yun.
Yung hindi nagbayad si Biboy, oo.
Iba pa yun.
Ay, ang kulit mo. Sabi mo ano, ano.
Ano kasi yun, be?
Hindi, ti kailangan malaman talaga ni ano, ni S J yun.
<laughs> Napakaseryoso mo naman, be. Ano ba kasi yun? I-chika.
Eto na.
Ate, ano kasi yun?
Be, waka mo. Ang sasabihin ko na talaga to, be.
Ano nga yun? Kinakabahan ako sa mga ganyan. Alam ko to eh.
Kasing baliw to eh.
Pag, pag, pag ganyan-ganyan to eh. Kinakabahan ako sa mga sasabihin nito eh.
Hindi, te.
Ano kasi yun?
Kasi, sinabi kasi sa akin ni Kernel,
Oh, nag-shake. Oh, ano meron kay Kernel?
Kasi talaga nito.
pinagpupustahan ka ni nila Rennard, pati ni Kernel.
Ha? Paano? Be, pusta ang putik!
Bakla.
Be, deserve malaman ni S J to, be.
Hindi! Ito, to, chismosa.
Pusta, hindi to, nagsisinungaling to.
Chismosa.
Nagago, be, gumagawa ka ng kwento, masama yun.
Be, ako mismo yung nasa harap ni Kernel nung sinabi niya sa akin. Nagalit niya ako kay Rennard eh. Oh. Tapos ngayon hindi mo ako papaniwalaan. Deserve mo malaman to, be. Kaibigan kita. Tsaka ayoko nang pinagpupustahan ka.
K- kailan pa?
Ito lang, kahapon lang.
Hindi naman.
Uy, uy, saan ka pupunta?
Sabi ko sa'yo eh. Ang kulit mo eh. Ayaw mo maniwala eh.
Ay, kailangan mo lang.
Jay! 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 Jay!
S J!
Jay! Wait lang, wait lang, Jay! Jay!
Ano yun?
Jay!
Ano sinasabi ni Bibay?
Ano yun?
Ano sinasabi niya? Pinagpustahan niya daw ako? Ano pinagpustahan?
Uy, teka lang, S J.
Totoo ba yun? Totoo ba yun?
S J, um, dapat mo na din malaman, pero oo, oh, totoo yun.
Totoo? Pinagpustahan niyo ako?